Hello, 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 hello everyone! Naku guys, ano nang nangyayari sa presidente nyo? Este, presidente natin pala. Ha? Ba't nabalitaan nyo na ba? Dumudugo yung ngipin, ano, baba niya. Ewan ko lang, ano nangyayari sa kanya, di ba? Naalala nyo, I guess one a week ago na may doktor na nagsabing isang tingin niya lang ha, sa kay B B M, meron talagang something wrong na kailangan na talaga siyang magpa-executive check-up. I believe naman siguro nagpa-check up na to eh, kasi alam mo yung siya, grabe naman no, sa mga kasamahan niya sa Malacanang, wala man lang makapag-suggest nun sa kanya. Naku guys, anong nangyayari sa kanya? Ba't dumudugo? Di ba pag tayo, nadudura tayo pag may dugo yung bunganga natin, naluluwa tayo siya guys, hindi. Naku, panoorin niyo to. Ito na guys, ito yung speech niya, no, sa Araw ng Kagitingan. O ito, makinig tayong lahat ha.
Tamang-tama po ang, ang nangyari po rito dahil nung naghahanda pa, naghahanda po kami para dito sa uh, paggunita uh, ng Araw ng Kagitingan ay na, nasama po sa usapan at ika ko, eh dapat naman eh, kung tayo ba ay uh, nagbibigay ng dangal sa ating mga nasawi na mga kasama, ay kailangan eh, ang ating pangako sa kanila at uh, ay lagi natin sinasabi, kahit ano pang mangyari, ang inyong mga pamilya ay aalagaan natin, hindi po namin pababayaan. Sabi nila sa akin, eh, masyado kasi mahaba ang proseso, mahaba ang uh,
Yan guys. Yan na oh.
uh, masyado komplikado mga documentary requirements
Yan. Dumudugo na guys.
at uh, kung ano-ano. Eh kako, hindi siguro tama yan. Dahil bakit naman mahaharang
Yan oh, dumudugo na talaga siya. Naku, ano bang, no, sa lahat ng mga ano dyan, sa lahat ng mga doktor dyan na, ano ba yung ano, mostly reasons, ba't dumudugo yung ngipin natin? Dumudugo yung dito. Pero, kasi mostly nang na-experience ko, dumudugo lang pag nagto-toothbrush ako eh. Pag alam mo yung nasagi ng toothbrush, alam mo yung ganun. Pero ito, nagsasalita lang siya tapos dumu-, dumudugo. Naku guys, ano ba to?
ang ating ibinibigay na tulong sa mga pamilya ng mga nasawi. Bakit mahaharang?
Grabe. Grabe, parang ano nangyayari diyan? Naku. Sabi dito sa mga comment section baka daw kasi walang tulog. Walang tulog, hindi na natutulog kasi daw 'di ba 'pag ano 'to? Oh, ito daw oh. Vasocons vasoconstriction. Cocaine narrows blood vessels which reduces blood flow to the gums. This can lead to tissue damage and make gums more prone to bleeding and infection. Naku guys, kaya pala. Oh, vasoconstriction guys, hindi ako nagsabi yan ha, si ano nagsabi yan oh. Mag-comment si Johan. Si Johan ang ko- nag-comment niyan ha. Oh, dry mouth. Cocaine use often causes dry mouth, reducing saliva that normally protects the mouth from bacteria. This can lead to gum disease and bleeding. Naku. Three, teeth grinding, bruxism or yung pag ganon-ganon niya, di ba? Yung anong ganon-ganon niya. Yan yun. Cocaine can cause users to grind their teeth or clench their jaw, irritating gums and leading to inflammation or bleeding. Poor oral hygiene. Regular users may neglect oral care, increasing the risk of gingivitis and periodontitis, both of which cause bleeding gums. Naku, kaya pala. So guys, sa mga nagsasabi dyan, oh, kahapon sa video ko may nag-comment pa talaga. Panay daw akusa tayo kahit hindi naman ako nag-aakusa, kahit nagre-react lang naman ako sa mga videos, no, na nagsasabing ano nga, bangag nga yung presidente or addict, no? Sa mga nagsasabing wala daw tayong ebidensya. Oh, yan. I'm calling you out. Sino ba yun? Hindi ko nakalimutan ko yung pangalan eh. Ito na ebidensya, oh. Baka sabihin nyo na naman fake news. Oh, dumudugo. Dumudugo na yung, uh, mouth ng presidente nyo. Ay, natin pala. Oh, grabe. It's because daw kung you are using cocaine, it will lead to vasoconstriction, dry mouth, bruxism, and poor oral, poor oral hygiene, which causes blood bleeding on the gums. Naku, grabe.
May nagsabi pa dito, sabi ni Jollibee Simon, "Walang kwentang speech, puro sabi nila, puro kako, dapat kailangan. <chuckles> Walang direct intention sa tao na tumulong, puro pangarap lang." Ay, sabi ni Betchay s- ah, paano basahin 'tong pangal- apelyido na. Basta si Betchay, good job. Mangba mangbabarang from Siquijor, tusuka pa ninyo aron mahuman. Wag naman. I I believe hindi 'to barang, eh, consequence 'to ng mga actions niya. Ah, kung talagang adik siya 'no, consequence na yung pagdudugo ng gums niya. May sabi pa dito, Aida General, gadugo na tinuod iyang baba or edited lang? Naku, paano ba ma-edit yan? Ano ba 'to siya? Naapiki bleeding na, gadugo, he fake news yan o edited ma'am. Anong fake news? Tingnan niyo yung ano niya, video niya. Guys, video 'to nung nag-speech siya yung kagitingan, Araw ng Kagitingan. Tingnan niyo yung mga video tas i-zoom niyo. Kasi ito naka-zoom na 'to, eh, kasi reels, 'di ba, reels kaya naka-zoom na. Pero hindi po yan edited, naku. Tingnan niyo, oh.
Arang dahil maraming masyadong hinihingi na dokumento, maraming masyadong proseso, ang uh, punot dulo ay nagiging matagal na, magiging masyadong matagal ang pagbigay ng mga benepisyo
Hmm. May edited ba na gano'n na as in ano talaga, yung parang nag nagbe-blend siya sa laway niya. May edited ba gano'n? Grabe naman, 'no, kung edited man kung edited talaga 'to.
benepisyo na ito. Kaya ang aming ginawa ay sabi ko, kami na, tayo na ang magbuo ng mga dokumento. Tayo na ang mag-ayos ng kanilang mga pangangailangan upang ay tamang-tama po
Hindi na 'yan, hindi na imposibleng ma-edit yung gano'n. Alam mo yung nagbe-blend talaga siya sa laway niya? Tapos ha ano, kumakanat dito, oh. Naku, kayo anong masasabi niyo?